Narito po ang News TV Quick Response Team sa may bahagi ng Teresa Rizal, partikular po dito sa may Tagbak River kung saan nakikita niyo po yung mga nagsasagawa ng cleanup drive upang maiwasan ang paglayo o maharang na agad ito pong tumagas na langis mula sa isang cement factory dito po sa Rizal. At tulong-tulong po ito na mga residente, yung mga taga-local government, pati na po yung mga taga-Coast Guard at mga taga Solid Cement Corporation upang maagapan nga po yung pagtagas o pagkalat pa ng tinatayang nasa 2,000 litro ng langis na nagmula po sa isang storage tank ng naturang kumpanya. At sa ngayon nga po ay nagpapatuloy sila sa pagtutulong-tulong upang maiwasan ito na makaabot hanggang Laguna Lake. Mamaya po, makakapanayam po natin ang mga kinatawan ng Philippine Coast Guard pati na po ng Solid Cement Corporation upang malaman natin ang status ng ginagawa nilang cleanup drive dito po sa naturang insidente. Samantala, pinag-aaralan naman ng pamunuan ng Teresa Rizal kung pagmumultahin ng kumpanyang umako sa oil spill sa kanilang lugar. Kaninang umaga, nakipagpulong ang plant manager ng Solid Cement Corporation kay Rizal Governor Nini Ynares. Ang Solid Cement ay pagmamayari ng Cemex. Ayon kay Ynares, mabuting corporate citizen ang Cemex at hindi raw nito tatalikuran ang kanilang pananagutan sa pangyayari. Kaninang tanghali na sa 1,200 litro na ng langis ang kanilang nakuha mula sa ilog. Tuloy-tuloy lang ang operasyon para maiwasang umabot sa Laguna Lake ang langis. At kung nasa 1 to na nga po ang nakuha nila, tinatayang nasa 800 pa na litro ng langis ang pupwedeng hinahabol po ng mga nagsasagawa ng cleanup drive.